Kasumpay han akon gin-series nga messages in preaching, mag-series na ako hin preaching about iton hakbang sa pananampalataya. Faith in action. Hakbang sa pananampalataya. Ano gud ini nga hakbang sa pananampalataya? Napakadamo ha Biblia iton nagkaada hin pitad ha pagtuo. Di ba hi David? Uh, Betilyo pala hiya. Ini na nakasagupan niyan giant. Hakbang pitad adto. Uh, aksyon adto ha pagtuo mga uh, kabugtuan. Aksyon ha pagtuo sa Dios. Aksyon ha pagtuo sa Dios. Ito reaksyon ha pagtuo sa Dios, waray talaga nahihimo. <clears throat> Uh, hi Joshua kalu, ka, ka, ano pa ito, uh, kaburot unahan aton Ginoo nga mapirdi adton Jericho. So ang kaburot ng Ginoo, libot-libutan lang nira adton syudad sa Jericho. So ano ginbuhat ni Joshua nga mga tao? Libot-libot sumudla ra Ginoo. Uh, faith in action. Uh, makikita iton pagtuo, masasabtan it pagtuo. Hit may action. So ano ano natabo? <clears throat> Napirdi nira ang Jericho. Tungod kay ano? Waray man hira gamit hin armas, waray hira makiaway hin ano pa ini, armas ay arma nga away. Ang sugo ng Ginoo pinapali paglibot-libot la hira. Adton siya sa Jericho. So napirdi nira. So may na pa iba, napakadamo sa Bible talaga. Haros diri mairihap. Tanan ito ng mga prophets, major prophets, minor prophets, mga apostles, mga early Christians. By the nira faith in action. So naging naging madinaugon mga kabugtuan. Ini dili ako makasiring nga perfect adton T F B C adton na uh, Tarlac Baptist Church. Pero pinangunahan ni Bishop aniya pagtuo. As ni, ni Bishop, kung karon nato namuswag, pagtanom, pagtanom, pagtanom. Pagdeposit, pagdeposit. Uh, waray kuno sing niya, sim, totoo, tinuod man ito. Real talk nga waray ka ma-withdraw kung waray ka deposit sa bangko. So sa kuno ka bisis sadto may dan usang mission nagkinahanglan gud talaga, in need gud talaga hin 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 ano pa ini mission mission house. So may da bagay babalik adto two hundred thousand adto ada babaligya mission house sa kinahanglan gud nga barato nga mission house, barato na. So Ta kay tinirok diyan na kwarta para hadton to church. Naghangyo hiya han simbahan. Ano kon makabugtuan, i di, total di pa man makakasadang kay uh, milyon ira ginkinahanglan, milyon. I itanong naton ini anay. <clears throat> Ibulig naton itong nga kinahanglan. Hin kuan mission house. Asa to gin may mabuyon siguro mga ninety percent ano mabuyon. <clears throat> May ibang wala mabuyon. So <clears throat> igin donate nira ton ira two hundred thousand. Tapos damo pa. Damo pang mga sacrifices, mga kabugtuan. So, anong natabo? Sir nira, kadako ng kaibahan hadton mga panahon na pa nam sakripisyo. Kasi ha aton mga kabugtuan, bisan aton din ha B B C. Yes, nahatag kita at aton tithes and offering. Pero about in sacrifice, sacrifice offerings, talagsa la kita hiton duro. Waray pa nga ni ada. <clears throat> Maram kamo ha ira. Na-practice talaga tira. Hit paghatag, hit ira, hit ira first fruit. Ha? So, tinuod mo talaga nga kung ano tanong nimo, ang mataan nihon. Asya itong dila rumamay mga kabugtuan. Labot at kaguol, paguol, kaguol talaga ito pag sinil group, pag sinil group. Tagdaramo ito cell group. Itira hatag gud talaga, sacrifice gud talaga. So, kita nga mga tao, kulang nga ni kita hin pagtuo, kulang kita hin aksyon daman. <clears throat> So, mga kabugtuan, dala mo mga taong natuo sa Diyos, pero kung waray aksyon, at tinatawag ito nga, waray hin, waray hin tarom. <laughs> Kasi iton, iton kaburton itong Ginoo, it aton pagtuo ha iya, at aton pagsarig ha iya, nga may aksyon. Otrong ko, it aton pagtuo ha Ginoo, ngan it iya kaburton ha aton, katapos sa aksyon naton aton pagtuo, dida nagkakaading kadaugan mga kabugtuan. So makita niyo, <clears throat> diri masing Pastor Banti, di pinakadre ko nga church sa buwas nga Pilipinas it iya diri. Natawd ako iton P F B C hatarala. Ah. Kasi kita nga mga tao aton kinaiya. Nanihinayang kita paghatag. May naton talaga kinaiya nga mga kabugtuan. Naka, nakapanhinayang, gin, ginkabudlayan ko ini, ginsakripisyon ko ini, gingulan ko ini. Ha? Nanihingarag, nanihinayang. Pero mga kabugtuan, mas labi ang Ginoo nagsakripisyo para ang atong katalwasan didto krus sa Kalbaryo.
Kung titik ang daw naton, ha? Parang kamo, usa pa nga church nga gimbless. Hakasapa, damo na aton ngadto. Personal kita naka naka, naka-witness. So may da mga tao nahapod na, na nahapod ko na nga takasapa, nakadamo na ka bisis. May mga tao nahapod ko na nga ha T F B C ha Tarlac. Ay bali ha, ba, base aton mga mata, ha aton mismo personal kita naka-witness nga talaga umuswag gud it mga tao talaga nga inaaksyonan ira pagtuo sa Dios. Just imagine ha Kasapa, ito nga Kasapa, hingka surok ito nga lugar, ha? Mas lugwa pa kita. Itiro ito mga pakabuhi, paghurnal, ha? Ito mga mga bata, oras nga nagkakadahilan ng sacrificial giving, nanbabaligyan mga botelya, mga botelya nga iro nakatitiro. So mga kabugtuan, aadi ato aton. Hi ako, mga treinta y tres anyos na ako nagpapastor. Hiyap ko unta nga in kaso man pumanaw ako, mahabaro iton mga tao hin pagsakripisyo para sa Diyos. Kung asyat aton hingyap nga muswag kita, subdon naton it mga tao take ang Bible. Nga hiton mga tao ha pagkaya nga mga pastors, mga churches nga nasakripisyo na inaaksyon ira pagtuo. So magkakada talagang kauswagan. So ada ito aton hayo mga kabugtuan kay di ko nga iyak nun ako hindi kasaypanan. So aton building ako nagsumata ka Pastor Gary, hinahinay ako nagtiro. Hinahinay ako nagtiro, may ko na tiniro. Kung di ko lang papakita iyo, may ko lang tiniro para nga building. Ka, karug sidngon nga ini na in kaso man kuhaon ako Ginoo. Ini na may ko aksyon na ginhihimo. Ah, ngani kung waray ako magsolicit sa Amerika hini nga building mga kabugtuan, dili kita nagkakada akada hini. Kay kasi aton pagtuo, kinahanglan na aksyon na gihapon naton. Ah, <clears throat> actually, masin kita nga dako nga problema ang bagyo, oh, problema talaga, damo na perdi. Pero it Diyos na aruba, it Diyos na ayad. Ah, nagkada kita nga building tungod sa bagyo. Diri ako mao nga pagsolicit sa Amerika kung diri nagkaadahin dako nga damage sa aton church building dito kan Manuag. So, nagsinurat ako, cellphone lang ginagamit. Ha? Maiha na pag sinurat to kay siyempre paki-istorya kung ginaano pa naman kung waray-waray la. <clears throat> Ginaano ko talaga itong pagsolicit hindi akong kantidad mga kabugtuan. So nagpadara ang church nila Pastor Espers hin six hundred thousand. So nagkulang pa ang pag uh, so nagkulang talaga pa. Nagsolicit ako dito ha, ha Texas, naghatag han one hundred twenty-five thousand. So amo ini ang kantidad nga building nag-abot ini sobra Uh, seven hundred thousand, sobra half million ini hiya. <clears throat> Mga kabugtuan. Hakbang sa pananampalataya. Ayaw kita paggawaan, ayaw kita pag inalang hita pagtuo. Kung maaram kita nga kaburuton ta Ginoo, buhata, mga kabugtuan. Yan na, <clears throat> nakadamo na pagyakan nga naawod na ako pinasulisit. So, ninangaray dinhi, kaya nato hinahinayan, hinahinayan, at sa iyo. Kung mabulig ka mo akong pagtirok. May kuwan tinirok, mga kabugtuan. May kuwan tinirok. So, kapag kaya na, ini na kay ano, direk maaram kung pipira ka bulan na tak edad, mga kabugtuan, hingyap ko unta nga, <clears throat> inin baga, uh, bawian hakit Ginoo kinabuhi ko nga tunanon, hingyap ko unta nga baga turtuhay postura nga church, mga kabugtuan. Takin di mat nato matitigda igbaw. <clears throat> Inin na uh, tatalingwaon ta nga baga medyo disente gihap ini, ini nga at haubos, mga kabugtuan. May ko nakikita, mga kabugtuan, itong plano ko ini na sana masunod lang ka, mga kabugtuan. Inin ayos-ayos na naton anay ubos ini nga kuan. Itong nag-aagi dit ubos, itong na natuhom dit luyo dit pader. Ngan na uh, basta hingyap ko ini nga baga ma ayos-ayos it postura anay ini ubos kay magtitigda nga ita igbaw ma hararayo pa ito ni Doro, maray patay na kadto. Ah, uh, karoy ko maayos-ayos ana ini. At least baga madudisente postura ba nga maliwanan man iton portahan ba hini hin kuan hin ano pa iton maliwanan hin <clears throat> maliwanan hin mga turtuhay ba nga sada. Tapos mabutangan hin grills man laanay kay bisan ma iton makagkuan kita igbaw, himon malagap naton nga gagamit malagap hin burta man gamit ta ubos. So kinahanglan maripot lagi hap. So asa lagap ito diri diri karag, mga kabugtuan. So hakbang ha pagtuo, mga kabugtuan. Now <clears throat> itong mga kulang ha pagtuo, kag sobra itong sisin ha pastor, basta bahala kamo. Kay ako, hi Pastor Gil, nagsakripisyo na ako, may mga tuna na nga nasakripisyo. Usa ko nga tuna nabaligya. Usa ko tuna prendado tungod lang nga church sa mga kabugtuan. So asa ini aton ni pamilya, pamilya naton ini. Ini na nakadamo na pagsiring, naawod na ako pag pinasulisit kay ano, <clears throat> labot na ito nga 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 seven hundred thousand, sobra seven hundred thousand no solicit ko Amerika. Nagsolicit pa para kini para hini nga office. Mga kabugtuan, nagsiring ba ako ha iyo nga alaw hindi bulig nga kabugtuan, maghimo kin office, pag-aragmot kita para office, waray mga kabugtuan hiton tungod kay na alang ka iyo mga kamasin haak, mga kabugtuan. Nagtalingo halag hapon pagsolicit sa Amerika, yan naawod na ako pag sinulisit didto. Ah, uh, manalingwa kita aton mahihimo para hindi church. Hakbang sa pananampalataya. Now, masisinadaman it mga tao nga kulang pagtuo talaga, mga kabugtuan. Mga kabugtuan, ang aton Ginoo wari ka uo. Hindi siya nanghinayang nang siya ay uh, <clears throat> uh, ibigay niya ang kanyang buhay para sa atin.
Ah. So yun, hakbang sa pananampalataya. Kung natuo ka sa Diyos, ah, magdi-deposit ka. Total, kauswagan man iton lalabasan hiton. Ah, damo it karuyag, umasenso, pero nadiri pamuhunan, nadiri pag nadiri pag-deposit. Ah, utrohon ko, paano ka mag-withdraw ha bangko nga waray ka deposit? Karuyag maka-withdraw dako, waray ka may deposit dako, mga kabugtuan. So, utrohon ko, an gibuhat ha Tarlac, amo ito iya. Ah. So, diri ko nahadlok kasi nahanap niyo, basta nagyayakan ako it kamatuoran. God bless you. God bless you all. And I love you all in the love of the Lord.